Good morning so manami og casting kauban ako si Master Ayan Bans og si Jason Bansel <makes> Sampion so mo ni mo mga kuha no kadali ra mga 1 hour casting mingaw. Ay mingaw kayo mo din ning kuha ni Jason Bansel oh Mingaw kayo Mingaw kayo kay Ayan Banswood <coughs> Mga kuha mo ni tanan ang among Salamat salamat Thank you Pasig na kayo Team Leog of the Bay Oh, kay Leandro Santos. Boy, kay Ines. Okay, mabos. Shout out yung mga boss. Shout daw, master. Ayan, boss. Basig na kayo gusto yung istorya. Shout ako di akong pare. Di ako din naman. Mula view da ba? Is Baganga na tirada. Baganga. Patchop na kayo <laughs> Arnold. Francis Arnold Flores. O General, Magnanaw. <laughs> <laughs> Kabalo mo kung si Kulang ano balo. <laughs> <Nami>, <laughs>